Breaking news! Nanggulpi at nagpabagsak na naman ang ngayoy 44 anyos na si El Chacal Guillermo Rigondeaux sa Miami, Florida. Pinabagsak ni Rigondeaux at pinagmukhang ahente ng tuko ang taga Dominican Republic na si Danis Arias. Bumato ng 1-2 combination itong si Rigondeaux na sumapol sa bodega ni Arias na nagpabagsak at nagpaluhod sa lona. Panalo si Rigondeaux via first round knockout. Ito na ang pangatlong sunod-sunod na panalo ni Rigondeaux via knockout matapos malasap ang dalawang magkasunod na talo sa kamay ng ating dalawang matibay na pambato na si Quadro Alas Casimero at Vincent Astrolabio. Kung mapapansin natin mga kaboxing, ang knockout win na ito ni Rigondeaux ay halos magkapareho kung paano natalo ang huling tumalo sa kanya na si Vincent Astrolabio sa kamay ni Junto Nakatani. Sa ibang balita, bakbakang David Benavidez at David Morrell sa February 1 na ang laban sa susunod na taon sa T-Mobile Arena sa Las Vegas. Haharapin ni Benavidez ang WBA Regular Light Heavyweight Champion na si David Morrell. Sa mga di nakakakilala kay David Morrell ay maaaring isipin ng ibang boxing fans na easy fight lang ito kay Benavidez. Si David Morrell ay may perpektong record na 11 wins with 9 knockouts. May pamatay na kamao din itong si Morrell mga kaboxing. Kaya yung pagiging aggressive at reckless style ni Benavidez habang bumabato ng combination ay maaaring magpahamak sa kanya. Kung matatalo si Benavidez kay Morrell ay mas lalong di na mangyayari ang bakbakan nila ni Canelo na inaabangan na maikasa ng maraming boxing fans. Ang mananalo sa Benavidez-Morrell fight ay magiging challenger sa WBC belt na kasalukuyang hawak ni Beterbiev. Samantala, nagpost si Deontay Wilder ng video sa Instagram kung saan ipinahayag niyang hindi niya papansinin ang mga kritiko at sinasabing maaaring kailangan na niyang magretiro. Ang dating WBC Heavyweight Champion na kasalukuyang may edad na 39 years old ay natalo ng 4 na beses sa kanyang huling 5 laban. Ang pinakahuli niyang pagkatalo ay kay Zhilei Zhang noong Hunyo sa pamamagitan ng 5th round knockout sa Riyadh, Saudi Arabia. Isang nakakahiyang pagkatalo matapos siyang mapabagsak ng malupit sa lona. Isiniwalat din ni Wilder na lumaban siya na may injury sa kanyang kanang kamay sa mga laban kay Joseph Parker at Zhang. Ngunit maraming fans ang hindi naniniwala at itinuring ito bilang palusot.
Naniniwala ang iba na ayaw ni Wilder tanggapin ang katotohanan na humihina na ang kanyang lakas at kasanayan bilang boksingero. Sa kabila nito, nananatili siyang matatag. Sinasabing ang mahalaga ay ang kanyang determinasyon na bumangon mula sa mga pagsubok at ipagpatuloy ang kanyang misyon sa ring. Kung babalik si Wilder, ito ang mga bagay na dapat niyang gawin para buhayin ulit ang kanyang karera. Una, ang pagpalit ng trainer, pagkuha ng rebuilding fights, at pag-iwas sa mga malalakas na suntok ng mga kalaban.